Mga kapatid, kaliwa't kanan din po ang magagandang reviews ng film critics abroad tungkol po sa pelikulang Ma'rosa. Para kwentuhan po tayo ukol dyan, makakasama po natin, naku, nasa starstruck po kami lahat dito at kinikilabutan ako ngayon, ang award-winning director nito na si Director Brillante Mendoza. Good morning, Direk.
Good morning. Mm.
Thank you for joining us and congratulations.
Thank you. Thank you. Yeah.
Parang hindi ako makapagsalita.
<laughs>
Ako yung speechless. Parang ako yung nakatanggap ng award. Direk, tungkol saan po itong Ma'rosa? Dahil alam nga po natin na hindi naman to ipinalabas dito sa atin eh.
Mm, mm. So ito, tungkol siya sa isang, ah, pamilya na merong, ah, pag-aari ng isang, ah, meron silang, ah, sari-sari store, 'no?
Opo.
At nagbebenta sila ng illegal drugs on the side. So at nahuli sila and they have to buy their freedom, no?
Mhm.
In order to parang to be released. So yun ang kwento. So tumakbo ang kwento doon kung paano maghanap ng pera ang mga anak, ah, at para mailabas sila.
Ito po ba ang unang beses na gumawa po kayo ng pelikula ah, on drugs? At ano po ang naging inspirasyon nyo dito po sa partikular na pelikulang ito?
On drugs, yes. Pero about, ah, yung mga social issues naman kasi, ever since naman, yun ang mga ginagawa kong mga pelikula.
Mhm.
Ang inspirasyon ko dito, nanggaling siya sa totoong experience ko, no? Na, na, na somehow may nakilala akong, ah, pamilya na na-involve sa ganitong klaseng sitwasyon. So, ni-research ko, at uh, sinundan ko rin ang buhay nila kung paano at anong nangyari.
Mhm.
This was four years ago until I finally came up with this story. So, yun, yun, doon, doon ko nabuo ang kwento.
Ganun po ba kayo tuwing gagawa ng pelikula at ah, talaga pong nakikilala nyo talaga, may pinagbabasihan po kayo?
Oo.
That's where you get your inspiration.
Oo. Palagi. Actually, palagi. Ever since, no? Since Masahista days pa yan, two thousand five, hanggang yung last year, actually, Taklob, no?
Yes.
Ah, yung Taklob, yung tungkol sa Yolanda. Ganun din yung mga experiences ng mga tao. Ah, importante sa akin kasi na mailahad yung katotohanan, no?
Mhm. Mhm.
Base katotohanan. Hindi lang siya basta imagine story. Kasi, of course, there's different way of telling a story and there are different kinds of film. Pero ako, yung aesthetics ko, nanggagaling siya dun sa katotohanan na nangyayari sa tunay na buhay.
And this time po, ano po sa tingin nyo ang nagpaangat at ano po ang kaibahan nitong pelikulang ah, entry natin sa Cannes kumpara po sa ibang nakalaban po ninyo?
Hmm. Well, despite na yung film natin ay hindi siya ganun kalaking production, no? Isang, is a small film, maliit lang.
Magkano po ang budget?
<laughs> Hindi siya ganun compared to the millions of, uh, dollars na, uh, na kanila, sina Sean Penn and all, di ba?
<laughs> Kanila. Opo.
Ah, siguro ang nagpaangat dito sa pelikula ay yung pagiging ah, makatotohanan, no?
Hmm.
Very real, oo, yung reali- realidad at saka ah, it's almost like a documentary, no?
Realidad talaga, no?
Hindi siya hindi ka nanonood ng pelikula. And I think that's also the reason why si Jaclyn na uh, nakuha siyang bilang best actress kasi parang hindi siya umaarte the whole time.
Mhm.
Para lang siyang natural na nagtitinda ng ah, sa tindahan, ng sari-sari store. And ah, kaya nga akala ng ibang critics, oh, ba't daw hindi daw supporting role lang daw yung kanyang role, hindi daw major. Pero sabi ng mga jury, no, it's a big time ano, leading role kasi ah, ganun talaga yung acting niya, eh, natural, hindi siya over the top, no, very real.
Mhm. And that's how you wanted it talaga. Ganon yung approach ng pelikulang ito.
Hmm. Exactly. Importante na makatotohanan niya hindi lang yung portrayal, kundi yung kwento and the overall uh, scenario na isa siyang totoong nangyayari sa buhay ah, at na-capture natin ito. And I, yeah.
Yung, apo, Direk, doon po sa mga hurado, ano po yung narinig nyo na bakit? Kasi nga, sabi nyo nga, andun yung controversy na dapat pang supporting lang, pero best actress siya doon inilagay sa category na yon.
Mm. Mm.
Na ano po ang nagpaangat kay Jaclyn na talagang Jaclyn na, <laughs> ni Jaclyn Jose dito sa kanyang pag-arte?
<laughs> Siguro yun nga, yung pagiging sobrang natural niya. Wala siyang over-the-top acting, walang mga ganon.
Mhm.
Ah, kasi wala naman silang script na binabasa on the set. No? And everything is very is improvised.
Mhm.
So, kaya importante na nagkaroon siya ng immersion ah, before the shoot, even si Andy, lahat sila, lahat ng artista, nagkaroon sila ng immersion para alam nila kung paano nila iarte yung mga characters nila base sa totoong buhay, no?
Mhm.
Even the way they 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 talk, they act, they dress, yung manner of speaking nila, it's very, very important. At na-capture nila yon. So I think yun yung nagpaangat, hindi lang kay Jaclyn, kundi sa buong pelikula.
Direk, dahil nga po umani ito ng ganitong atensyon, ang sambayanang Pilipino, isipin saan namin mapapanood yan.
Mm. Okay.
Na it's sad, no, na ganun lagi ang ating, ah, ang ating ah, reaksyon pag nakakakuha ng, ah, ng pagkilala po sa ibang bansa.
Mm. Mm.
Mapapanood ba talaga natin dito? Kailan po?
Oo, mapapanood natin. Ah, at the moment, iniisip namin isa isubmit sa Metro Manila Film Festival na nangyayari sa December.
Mm. Oo.
So hopefully makuha kami.
So matatakam pa kami ng matagal-tagal.
Ah, <laughs> Para naman maging accessible siya sa mga kababayan natin.
<laughs>
Alam naman natin na kapag December ang pinapalabas ay pitong pelikulang Pilipino lang.
Mhm.
So mas maganda ito, mas magiging accessible siya. So siguro wala nang tayong dahilan para hindi natin siya panoorin at mapanood kasi talagang pitong pelikulang pelikula lang ang mapapanood. At sana matanggap kami para mas, mas maging accessible siya, sabi ko nga kanina, sa mga kababayan natin.
And um, Direk, ang dami nyo na pong ah, dinalang ah, parangal representing Philippines ano po, sa inyong mga gawa.
Mm.
How do you feel na Pag nagkakaroon ng parangal, doon na papansin um, ng ah, mga kababayan natin and even probably producers yung inyong pelikula.
<chuckles> Hmm. Well, <clears throat> masakit man tanggapin pero yun ang katotohanan. Ah, kailangan lang sigurong gumawa ka ng gumawa until finally magkaroon ka ng magkaroon ka ng kumbaga puwang kung saan ka man nanggaling.
Mm.
Ah, wala na tayong wala tayong magagawa doon kasi ako hindi ako nagpapaapekto sa mga ganyan. Ang gusto ko lang gawin ay magkwento, magkwento ng totoo at gumawa ng pelikula na, ah, hindi lang maipagmamalaki ng bayan kundi ako sa sarili ko mismo, eh, um, alam kong magiging proud ako.
Mhm.
<clears throat>
And in a way, ito po ay ah, naging ah, parang ano na rin po, ano, daan para makilala at magkaroon na rin po ng mas malalim at malawak na pag-intindi bilang audience sa mga ganitong klaseng pelikula ang mga Pilipino.
Hmm. Yes, oo.
Um, ah, Direk, baka may huli po tayong mensahe lahat po sa mga kababayan natin na nako talagang ah, very proud ano, sa na maging Pilipino dahil po dito sa inyong pelikula.
Mm. <chuckles> Okey, unang-una nagpapasalamat ako sa lahat ng mga kababayan natin na sumuporta at nag-cheer para sa amin nung nanalo at, ah, natutuwa kami at kahit papaano in our own little way, nakapagbigay kami ng saya at karangalan sa ating bansa at sa ating mga kababayan, especially sa oras na kailangang-kailangan natin. So maraming maraming salamat po. Sana tangkilikin lang natin, subaybayan natin ang pelikulang ito sa December, no? Para naman makagawa pa po kami ng mga pelikulang ganito, ah, in the future. Maraming maraming salamat po.
Again, congratulations, and I'm sure ay hihintayin po namin yan kahit na December pa ilalabas ang Ma'rosa. Again, congratulations, Direk.
Yes, thank you. Thank you.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.